Paano ma-recover ang username and password ng O W A account natin? Usually naman lahat ng O F W is mandated maging member ng O W A. So automatic meron tayong username and password. So paano ma-recover yon? Umpisa na natin. Ang pinakakailangan nga pala natin muna is yung O W A Mobile. So i-search mo lang sa Google Play Store or sa Apple App Store yung O W A Mobile, tapos install mo. Tapos buksan mo lang yung app hanggang sa makita mo yung screen na to. Ang itatap natin dito is login. Paalala nga pala sa mga O F W at magiging O F W pa lang na dalhin mo yung Philippine SIM card mo pag mag-abroad ka na. Usually naman may signal yan pagdating mo sa ibang bansa. In case na after one or two months is nawalan, nawalan ng signal, i-message mo lang yung, yung network mo sa Facebook page o kaya sa X app para mag-request na i-activate yung roaming ng SIM card mo. Pag nabasa na nila yon, asikasuhin nila, after two to five days, magkakaroon na ulit ng sing-, uh, signal yung SIM card mo. Tapos isa mo pang gawin is install mo din yung app ng network mo, yung Globe One app, Smart or Dito app, para makita mo expiration ng load at saka expiration ng SIM card. Tapos iwasan, uh, siguro make sure lang na loadan mo yung SIM card mo ng ten pesos kada taon para maiwasan natin ma-deactivate yung SIM. Anyway, so tuloy na tayo dito sa pag-recover ng account natin dito sa O W A. So itap na natin yung verify your account. Kailangan mo i-fill out yung form na to and magtugma yan sa record ng O W A. So ilagay mo na email, last name, first name, middle name, extension name, katulad ng junior or senior. Kung wala naman is iwan mong blanco yan. Tapos sa cellphone number, ilalagay natin yung Philippine SIM, uh, Philippine number natin. zero nine one seven, ituloy mo na lang yung mga susunod na number. Tapos birthday. Tapos itap mo na yung verify. Pag nagtugma lahat ng fill out mo dito dun sa record ng O W A, ito yung lalabas. May magpa-pop up na membership verified. Tapos magsasend ng email yung O W A dun sa email mo. Nakalagay na dun yung username and password ng O W A account mo. Tapos, ayan, buksan na natin yung Gmail account natin. Tapos, ayan, nakalagay na dito yung username and password ng O W A account ko. Balik lang tayo sa O W A mobile app, tapos sa login, i-enter na natin yung username and password, tapos itap na natin login para makita na natin yung details ng O W A account natin.